Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, si Jesus ay agad pinapunta ng Espiritu sa ilang. Nanatili siya roon ng apat na pung araw na tinutukso ni Satanas. Maiilap na hayop ang naroon, ngunit si Jesus ay pinaglilingkuran ng mga anghel. Pagkatapos dakpin si Juan, si Jesus ay nagtungo sa Galilea at ipinangaral ang mabuting balita mula sa Diyos. Dumating na ang takdang panahon at malapit na ang paghahari ng Diyos. Pagsisihan niyo't talikdan ang inyong mga kasalanan at maniwala kayo sa mabuting balitang ito. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Hello friends! Naranasan niyo na ba ito?
Anak, gumawa ka na ng assignment!
Ang temptation o tukso ay isang pang-aakit, panghihikayat sa kasamaan, kasalanan at kamatayan. Si Jesus ang walang bahid na tupa na inilalarawan ng lumang tipan bilang bagong Adan. Naalala niyo ba si Adan at Eva? Oo, yung tinukso at inakit din ni Satanas upang sumuway sa Diyos. Bilang bagong Adan, si Jesus ay inakit din ng demonyo upang sumuway sa Diyos. Ngunit napagtagumpayan ito ni Jesus. Bilang Kristiyano, tagasunod kay Kristo, daranas din tayo ng tukso. Hindi tayo dapat mabigla o mabalisa pag ito'y dumating na. Sa katunayan, sa pakikipaglaban natin sa tukso ay lalong lumalago ang ating pag-ibig sa Diyos. Ang demonyo ay totoo. Hindi natin lubos na maunawaan kung paano naiimpluwensyahan ng demonyo ang mga bagay. Ngunit palaging itinuturo sa atin ng simbahan na ang kanyang impluwensya ay totoo. Ayaw na ayaw ng demonyo na mapapasa Diyos tayo, kaya asahan natin na gagawin niya at ng kanyang mga alipores ang lahat ng kanilang makakaya upang guluhin ang plano ng Diyos. Mag-uudyok sila ng oposisyon, paghihirap, at maglalagay ng maraming hadlang sa tao upang hindi makamit ang kaharian ng Diyos.
Sa pamamagitan ng kanyang pag-atake kay Jesus, nilantad ng demonyo ang kanyang paboritong pakana. At mapapangalanan na natin ito. Upang ilihis tayo sa landas ng Diyos, hinihikayat ng demonyo ang ating pagnanais ng comfort at pleasure, ang kaginhawaan at kasiyahan. Sa Gospel ni Matthew, sinabi doon, gawin mong tinapay itong bato. Easy life, di ba? Instant. Ang ating pagnanais na makilala or desire for recognition. Tumalon ka sa templo at ikaw lang ang magiging sikat. Lodi! O ang pagnanais para sa greatness o kadakilaan. Just do it, gawin mo lahat, at ito ay magpapayaman at magbibigay ng kapangyarihan sa iyo. Desire for pleasure, recognition, comfort, at greatness, ito ang tactics ng demonyo. At dahil alam na natin ito, maaari nating tingnan ang mga motibo natin sa paggawa ng mga bagay-bagay sa ating buhay. Ngunit, ang kaalaman natin sa paboritong tactics ng devil ay hindi sapat na magpapawala ng tukso. Upang mapaglabanan ang tukso, kailangan natin ilagay sa ating puso at unahin ang kaharian ng Diyos at ang lahat will fall into place. Jesus knows what it means to suffer temptations. Siya ay one hundred percent God at one hundred percent human. Siya ay tunay na tao tulad natin sa lahat ng bagay maliban sa kasalanan. Kaya't maaari tayong dumulog sa Kanya kapag dumaranas tayo ng tukso. Alam niya kung ano ang pinagdadaanan natin. Ayaw niyang iwanan tayong mag-isa sa ating pakikipaglaban. Gusto niyang palagi siyang nasa tabi natin. Kay Kristo, mayroon tayong halimbawa. Pinahintulutan ng Panginoon na si Jesus ay sumailalim sa tukso upang bigyan tayo ng halimbawa na kakayanin natin to kasi kinaya ni Jesus to say no sa mga temptations sa buhay. At higit pa dyan, Jesus is our friend. Meron tayong kaibigan na walang katulad. Ang kanyang pasensya ay walang hanggan. His empathy is complete. Ang kanyang pagmamalasakit sa atin ay personal at dalisay. At sinabi niya, Do not be afraid. Huwag kang matakot. Kahit na ikaw ay mahina at madadala ng tukso, tutulungan kita. I will be with you. Walang anumang bagay kahit tukso ang magpapalayo sa iyo sa akin. At panghawakan natin ito. See meaning in life events and see me, Jesus, in life events. Maraming salamat at magandang buhay.
Anak, gumawa ka na ng assignment.